So, hi guys! Today, magkakabit tayo ng Kurtina. Yung pang ibabaw na. Pinatuyo ko muna siya kahapon kasi sobrang bigat niya. So, ngayon, ikakabit na natin. Actually guys, hindi naman ako sinabihan nila amo na labhan ko to. Pero, gusto ko kasi malinis yung bahay. Pag bumalik sila, nasa holiday kasi yung mga amo ko. So, ganito po ang buhay O F W. Mimi, come here. Wanna say hi? Mimi, want to say hi? Yes? Yes. Yan. Yan. Maglalagay tayo. Nakalinis na ako sa kabahayan. Kung ito na lang, Kurtina na lang. Isa na lang yung lalabhan ko guys sa master bedroom. So, kailangan natin magsipag para sa ekonomiya. Wala pong easy money. Lahat talaga pinaghihirapan. Pero pasalamat lang tayo kasi mayroon tayong trabaho. Trabaho! Yes, Mimi. Mayroon tayong trabaho. Nakabit ko na nga pala yung isa. <laughs> Nakabit ko na yung isa. Nakalimutan ko mag-video kanina. So, ito, papakita ko sa inyo guys ang aking life bilang isang kunyang. Mm. So, dahil nasa mataas tayo na floor, kaya kailangan nakasecure yung bintana. Nakasecure yung bintana, Mimi. Yes, Mimi. Kailangan ko na magkakapitan. Okay. This is very heavy. Mimi, this is very heavy la. But, kakayanin ko to. One, two, ow. Mm-hmm. Ow. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ay, ay, ay. Finally. Finally guys, nakabit ko siya. Nakabit ko siya. Hindi pala umabot yung camera doon. <laughs> Oh my gosh. Kakapagod. So, ito na siya. Kailangan kong iganyan para matuyo siya. Yan. Nabaliktad guys. Dapat ito pala ang para doon. Pero okay lang. Okay lang. Bubuksan natin ang ilaw. Ito. So, ayan. Patutuyuin natin ang kurtina. Yan. <laughs> Kasi medyo basa pa siya guys. So ngayon guys, magtatanggal naman tayo dito sa kurtina sa master bedroom. Kailangan secure yung lock.
Yan. Tanggal na natin. Lalagay natin to sa washing machine. So, ang ginagawa ko guys, tinatanggal ko itong mga hook na to. Ito, para hindi siya bumara sa washing machine. Kailangan natin tanggalin to. So, ganito po ang buhay O F W. Walang easy money, Mimi. Tapos maya-maya, paliliguan ko si Mimi. Yes, Mimi. Mm. Mm. Para pagdating nila amo, malinis ang bahay. Mabuti ito guys, hindi siya masyadong mabigat. Hindi kagaya yung isang kurtina doon na mabigat, Mimi. Mabigat. Oh my gosh. Yung kurtina, natatakpan ako. So, Mimi. Mimers. Gusto ko itong kurtina. Kaso lang gusto ko sa bahay ko white naman. White ang kurtina. Sa aking condo, gusto ko white. Para maaliwalas sa mata. Yan. Mimi mo. So, dito naman sa kabila ang tatanggalan natin guys ng kurtina at make sure na nakalock ang bintana. Mimi, come here. Here, Mimi, here. <laughs> Nakatingin si Mimi sa, sa camera. Come here. Come here. You wanna come here? <laughs> Tinitignan ni Mimi ang aking ginagawa. So, last na ito na kurtina guys kasi nalabhan ko na yung iba. Aray ko.
Ang taas dito sa master bedroom. Ang taas, taas. My gosh. Ang alikabok. Ay. Mm. Mm. Wow! Mimi! <laughs> Mimi! Say hi, Mimi. See? Andito si Mimi. See? Hi! Hello, vlog! Welcome to my channel. Look, Mimi. Gusto mo tumanaw sa baba? <laughs> Matutulog si Mimi. <laughs> Okay. Nandito si Mimi. Nagbabantay sa akin. Huwag kang gagalaw, Mimi. <laughs> Natatakot si Mimi. <laughs> Sit. See? Hindi na na. Ha? Look, see? They're playing tennis. <laughs> Nakatingin siya sa baba. Nakatingin si Mimi sa baba. Don't touch that, okay? You don't touch that. Auntie Noreen is working. Ay. Mamaya nito, guys, pagkabit na naman. Nakakapagod. Pero wala tayong magagawa. Mahal mo na. Mahal mo na. Eh, matada. Eh, matada. <laughs> Mars. Tawa lang tayo, Mimi. Diba? Kahit napagod tayo, Mimi. Tapos maliligo ka ngayon. Friday pala ngayon, guys. Kailangan kong paliguan si Mimi. Kailangan maligo ni Mimi. Huwag kang tatalon. Mimi, don't jump. You don't jump. <laughs> See? Wow! The swimming pool! <laughs> Wow! See? See, thank you for watching, guys. Mimi, look at here. Come on, see. Thank you for watching. <laughs> Natatakot si Mimi. Nanginginig si Mimi. Okay, okay, you're going down. Thank you for watching. Babush. There you go. <laughs> So, pumunta ka dito? Ha? <laughs> At ito guys, ilalagay na natin sa washing machine. Yan. Ilalagay natin sa delicate. Ay, no. thirty-eight, thirty-eight minutes. thirty-eight minutes. thirty-eight minutes. So, ito po ang ginagawa ko. Pag walang mga amo ko, nilalabhan ko lahat ng kurtina kahit hindi nila sinasabi. <laughs> Thank you guys for watching. Babush!